Alright, yan. Shoutout mga kapatid, mga kapisot. <laughs> So, wala po tayong live at nawala na naman po at ni-strike po ulit ni Mang Julio. Ayan, shoutout kay Mang Julio. <laughs> Nakakadalawa ka na, Mang Julio, ha. Ano bang gusto mo? Personalan na, laban, Mang Julio. Hindi mo na kinakaya. <laughs> Anak sa iring ah. So yun, mga kapatid, mga kapisot, no? Nawala po ulit yung ating live dun sa isa nating uh, YouTube channel na KAPESO Talks two point zero. So ito po ay pangalawang strike na po ni Mang Julio. Bali, nakakadalawa na po siya. <laughs> Anak sa iring ah. Ano, Mang Julio? Hindi talaga kaya? Anak sa iring. Umalis ka na lang sa social media, Mang Julio, kung di mo kaya. Pero, ah, huwag ka masyadong pakampante dyan sa ginagawa mo, Mang Julio, ha? Na pag-strike uh, sa akin, kasi hindi lang naman ikaw marunong yan. <laughs> Mamaya, biglang pumasok sa isipan ko na ibalik ko sa'yo yung pag-strike mo sa akin. Ah, Mang Julio. <laughs> So yan mga kapatid, no, pasensya na po kanina at bigla pong nawala na naman, no, may mga nagme-message ulit sa akin. So gumawa na ulit ako ng uh, video, no. Sa totoo lang, hindi na rin ako sanay sa ganitong ano, plataforma na parang reaction video, yung parang ganyan baga, yun, naka-record lang sa madaling salita. Kasi nasanay ako na palagi po tayong naka-live, no? Kasi yun talaga yung ano, at ayaw ko kasi nang may ano, tag dito. Wait lang. Merong customer. Eh, may customer po kasing ano, dumating. Okay, tuloy tayo mga kapatid, mga kapisot ha. So, siguro, ganito na lang muna ulit yung ating gagawin, no, mga kapatid. Basta may oras lang tayo. Yun nga lang, hindi ko kayo makakamusta mismo, no? Hindi na nga ako masyadong sanay eh. Ito yung camera, pero minsan dito ako nakatingin. <laughs> Okay, so, video reaction na lang muna tayo mga kapatid, mga kapisot. At alam niyo naman si uh, Mang Julio, si Tatang Julio, eh wala po talaga. Hindi niya kaya yung mga ganitong klase ng banat sa social media. Muli ulitin ko, Mang Julio, no? Muli ulitin ko. Kung ikaw ay hindi balat sibuyas at hindi ka takot sa mga argumento, lumabang ka ng patas. Ganun lang. A- alam niyo sa totoo lang mga kapatid ha. Ako, no, napakadali lang din gumawa niyan. At hindi lang yon, minsan nga may nadedetect pa ako. Yung mga nagre-re-upload talaga, yung sino nga ba yung Kalingap Kalbo? Yung si Kalingap Kalbo, mga kapatid ko, natatandaan nyo. Nagmatch po yan dun sa aking ano, copyright uh, claim, nandoon yun sa mismong uh, YouTube studio. Pero ano, sa totoo lang ha, hindi ko rin talaga ginawa na i-strike yung si Kalingap Kalbo. Kasi alam ko yung mga ganyang uh, galawan, eh hinahayaan ko na mga kapatid, mga kapisot. Isang beses lang naman niya ginawa yan at saka uh, sa madaling salita naman, eh hinayaan ko na lang, no? Ayaw ko rin kasing gumawa ng ganon. At nasa social media rin naman yan. Pero, mga kapatid, no, dito sa case ni uh, Mang Julio, Wala eh. Hindi niya kaya yung ganun, mga kapatid. Ayaw kong gawin yan sa kapwa ko. Pero dito sa ginagawa ni Mang Julio, <laughs> subukan ko rin, no, na ibalik sa kanya kung ano man yung ginagawa niya kay Kapeso. No? Muli ulitin ko, argumento lang, pero mukhang uh, personal lang talaga yung gusto nitong laban. Ikaw may gusto niyan ha, Tatang Julio, Mang Julio. Ikaw may gusto ng ganyan. Gusto mo personalan yung laban. Pero lagi mong alalahanin ha, yung banat mo sa negosyo ko. Kasi sabi ko nga sa'yo, hindi kita tatantanan hanggat wala kang maipakitang resibo na bagsak ang negosyo ko, walang benta ang negosyo ko. Ah, pag wala ka talagang resibo maipakita sa akin, darating at darating tayo sa kagustuhan mo, Mang Julio. Ah, muli papayuhan kita, kung ikaw ay isang reactor dito sa mundo ng social media, kailangan hindi ka balat sibuyas. Alam mo yan. Nakakahiya sa hanay nyo, ah, ng mga tulad mo na reactor dyan sa Kalingap. Hindi mo kayang mag-stand by your own opinion para sagutin at labanan ang isang argumento patungkol dyan sa inyo. Especially sa'yo. Kasi yung mga argumento natin is sa'yo eh. Sa atin dalawa. Kasi tulad nito, di ba? Ang uh, pinaka-argumento natin dyan, yung talagang pinupukol mo kay Kapeso, eh bumalik tayo sa social media dahil walang mapapa. Di ba? Sabi mo, papa. Okay? Kasi wala kaming makain. Oh, doon pa nga lang, in- in-underestimate mo na ako doon sa padali mong yan eh. Di ba? Na bumalik ako dito sa social media, sa YouTube, eh nang dahil sa wala kaming makain. Anak naman sa iring, Mang Julio. Diba? Sabi ko nga, mabubuhay ba naman kami ng dalawang taon? Ah? Kung wala kaming inaasahan na pinagkakakitaan or pangkabuhayan. Tulad nitong negosyo. Tapos i-insist mo pa talaga na kaya ako bumalik dito sa YouTube, sa social media, eh dahil wala kaming makain. Kapal naman ang mukha mo. <laughs> Tatang Julio. Ah, ang kapal ng mukha mo, Tatang Julio. Para sabihan kami ng ganon. Kami ay nagsusumikap, nagdi-, uh, dumidiskarte sa buhay, kami mag-asawa, no, para mabuhay ang aming pamilya ng dalawang taon na wala dito sa mundo ng social media. Tapos sasabihin mo sa pagbabalik ko sa YouTube, eh wala kaming mapapa, wala kaming makain. Diba? Hindi mo lang kaya, no? Hindi mo lang kayang tanggapin na kaya tayo nandito ngayon sa YouTube, kaya tayo bumalik dito sa YouTube, eh dahil sa isa nyong kasamahan dyan na kailan paman ay hindi nyo kayang punahin, hindi nyo kayang sitahin, at hindi nyo kayang pagsabihan. Yan ang aminin nyo dyan sa hanay nyo. Hinahayaan nyo lang sila. Ngayon lagi nyo sasabihin, bakit mayroong antay? Bakit ba may mga palaging pumupuna?
dyan sa inyo. Unang-una, kasi hindi nyo pinupuna ang mga maling gawain yung nakikita. Bulag-bulagan ka lang, Tatang Julio, sa mga ginagawa nila kahit alam mong nakikita mo na. Kaya may mga nasa labas or anti na pumupuna sa inyo. Pero si Kapeso, kaya naandito sa YouTube, eh may kadahilanan. Mabigat na kadahilanan. Binuhay ni Doctor Love, ni Doclat, ang ating YouTube channel. Okay? Kasi nga, sinasabihan tayo niya, ay, na totally sinasabihan, binungkal niya. No? Binungkal niya yung mga dati naming, uh, tawag dito, uh, usapin kung bakit ako umalis dyan sa, sa Kalingap, dyan sa inyong uh, community. Oh, ayan, tagal kong nananahimik noon. Mang Julio, alam mo yan, 'di ba? Alam mo yan na matagal akong nananahimik. Sabi ko nga, ha? Sabi ko nga, hindi ko nga inaccept, hindi ko nga ni-grab yung tatlo na nag-message sa akin na bigyan ko ng reaction yan si uh, Techram community against doon kay Dave. Eh kung tutuusin, kayang-kaya na nung, uh, kumbaga kung gugustuhin ko lang talaga at igagrab ko yun, buhay, uh, mabubuhay ulit itong uh, YouTube channel natin, pero hindi ko ginawa. Bakit? Kasi sabi ko nga, wala na akong amor dito sa social media. O, pero, nandahil dito kay Doctor Love, na nadamay ako at ilang beses niya pa akong sinambit ng sinambit dyan sa pagmumura niyang yan, sina- pinalabas niya pa. Ha? Kaya ako lumabas eh, kasi pinalalabas niya na siya yung nagpalaya sa akin dyan sa community nyo. Which is walang katotohanan, Mang Julio. Kasi kusa akong umalis dyan sa inyo, sa community nyo mismo. O eh, siyempre, sasagot ako doon. Siyempre, pag sumagot ako, idadaan ko rin sa social media. Kasi nakarating sa akin yung balitang yun at napanood ko naman ang buong video na ilang beses akong sinasambit dyan ni Doctor Love na hindi nyo kayang pakialaman, hindi nyo kayang pagsabihan kasi nga takot kayo sa inyong mga kasamahan tulad ni Doclat. Hindi nyo sila kaya o hindi nyo siya kaya na disiplinahin dyan sa inyo. Kaya minsan, yung mga nasa labas, ang siyang dumidisiplina dyan kasi hindi nyo kaya. Diba? Kahit nga yung mga sponsor na tulad ni Ninang Malu dyan sa inyo, diba? Hindi nyo man lang kayang dipahan or may pagtanggol man lamang. Hinayaan nyo lang din talaga ang isang Doctor Love na lait-laitin at mura-murahin ang isang uh, Malu de los Santos. Hindi lang yon, yung mga nangyayari pa ngayon. Sino nga ba yun? Si Yang T V or si Yang Mi? O, diba? Hindi nyo kayang pagsabihan, uh, pagsabihan yung mga reactor nyo dyan na balahura. Mm.
Pero dun tayo sa pinaka point of view ng ating pinag-uusapan dito, Mang Julio. Hanggat wala kang maipakitang resibo dahil personal na minamata mo ang aking negosyo, ay hindi pa rin kita tatantanan dyan sa ginagawa mong yan. Especially, nakakadalawa ka na. <laughs> Pasalamat ka, hindi ko pa ginagawa. Ha? Naibalik sa'yo yung ginagawa mo sa akin, sa channel ko. Kasi pag yan, ha, maisipan ko na ibalik sa'yo mismo yung mga strike na ginagawa mo, hindi ko lang alam kung sino ang iyak sa atin dalawa. Kasi ako sanay na walang channel, walang social media. Sanay ako dyan. Pero syempre, may hindi pa ako natatapos na laban. Hindi lang sa'yo, kundi kay Doklat. Oh, may hindi pa ako natatapos na laban. Kaya hanggat maaari, mawala man ang channel na to, gagawa at gagawa pa rin ako. Susundan ko pa rin kayo dito sa social media. Okay? Mang Julio, ha? Muli, paalala ko, huwag ka na lang mag-reactor kung di mo kaya mismo ang argumento ng kalaban mo. Hmm. Mahina ka, mahinang nilalang ka, Mang Julio. Gusto mo puro papuri ang maririnig mo. Gusto mo paniwalaan ka ng mga viewer supporters mo na ikaw ay matalino. Pero para sa akin, hindi ka matalino. Matalino ka sa numero. Pero pagdating sa ganitong argumento, hindi mo kaya. Kaya muli, nakakahiya yung pagiging reactor mo dyan kasi dumidikit ka lang sa mga love team, love team dyan. Doon ka lang kumukuha ng mga simpatiya, supporters at viewers mo. Pero pagdating sa mga ganitong argumento na dapat mapatunayan mo na isa kang magaling at matalinong reactor dyan sa Kalingap, dapat ginawa mo ang sagutin lahat ng argumento ni Kapeso na ikaw naman ang siyang nagsimula nito. Kasi minata mo ang negosyo ko. Hmm. Di ba? Dapat ganon. Ah, nakakahiya ka sa hanay ng mga reactor dito sa mundo ng social media. Kasi hindi mo kayang lumaban ng patas. Sagutin ang mga argumentong yan ng ibinabato sa'yo ng iyong kalaban na si Kapeso. Argumento pa lang yan, pero hindi mo na kaya. Eh, what more kaya, what more pa kaya kung ibalik ko sa'yo yung strike mo na ginawa mo sa akin? Akala mo hindi ko yung kaya? Kaya kong ibalik sa'yo yan. Okay? Ayaw ko talagang gawin, ayaw ko talagang gawin yan. Pero, dahil ginawa mo yan, Tingnan natin kung sinong iiyak. <laughs> Tingnan natin kung kanino channel ang mawawala. Yun lang. Maraming salamat mga kapatid, mga kapisot. Shoutout sa inyong lahat dyan. Okay, pagpasensya nyo muna na video-video lang muna tayo mga kapisot. Hintayin nyo na lang ulit ang pagbabalik ng ating live stream. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. God bless and ingat po tayo palagi. Bye-bye. Muli paalala ko sa iyo ha. Mang Julio, lumabang ka ng patas, ipakita mong matalino ka, na marunong kang humarap sa argumento ng iba. Ganon dapat. Ang isang magaling at matalinong reactor, hindi yung puro pakilig lang ang ginagawa mo para makakuha ka lang ng supporters, viewers, sympathy dyan sa love team na nire-reactionan mo. Nakakahiya ka sa hanay ng mga reactor. Kala ko pa naman matalino ka, yung pala sa numero lang. Pero pagdating sa argumento, mahina kang nilalang. Bye-bye! <laughs>